Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 1066 hanggang 1070. Kabanata 1066. Bukod dito, ang kanyang pamilya ay nagtatrabaho sa isang mataas na load mula noong araw na sila ay pumasok. Ngunit si Horia, maaari siyang maging concubine ng supervisor dahil lang sa kanya nagpapanatili ng mas mahusay kaysa sa kanyang sarili. Kaya, tumingin siya kay Horia, galit at nagngangalit ang kanyang mga ngipin at nagmura. Ilang babae na mga walang hiya talaga, walang hiyang matulog kasama ang supervisor para sa kaunting pakinabang. Nang marinig ni Horia na tinutuya niya ang sarili, natural na puno siya ng galit at nagmura. Lian, mag-ingat ka sa pakikipag-usap sa akin, kung hindi, wala kang kakainin bukas. Nang marinig ito ni Lian, nagalit siya. Horia, ano ang gagawin mo? Hindi ka ba natutulog sa supervisor? Iniisip mo na ikaw ay isang tagapagtaguyod. Hindi ako mangangahas na may gagawin sa'yo. Hintayin mo akong maglaro, pagod ka na, magiging pareho ka pa rin ba noon? Galit na galit si Horia kaya't sinabi niya, Lian, sa palagay ko ay hindi ka gusto ng iyong pamilya. Maniwala ka sa akin o hindi, bukas ay dadagdagan ko ang iyong araw-araw na oras ng trabaho mula 16 na oras hanggang 20 oras. Mamamatay ang pamilya mo. Nang marinig ito ni Lian, galit na galit siya. Horia, may konsensya ka ba? Ito ay dahil sa'yo kaya ako at ang pamilya ko nauwi sa ganito. Hindi lang ikaw ang walang kasalanan. Sinabihan mo pa akong sumama. Hindi ka tao. Sinabi ni Horia sa malamig na boses, huwag mo akong kausapin dito. Pumayag kang makipagtulungan sa akin para sa pera. Kung gusto mong kumita ng pera, kailangan mong tiisin ang mga panganib sa likod nito. Bakit umaasa ka sa akin? Kinagat ni Lian ang kanyang mga ngipin. Hindi mahalaga kung kanino ka umaasa, kung hindi dahil sa'yo. Ako at ang aking pamilya ay kumakain ng mainit at maanghang sa Ores Hill.
Paano kami nagdusa sa krimen? Mapanghamak na sinabi ni Horia. Patunay ito na wala kang buhay na masaya. Ikaw ay nakatakdang manirahan sa maliit na tapahan ng karbon na ito sa iyong buhay. Mapapagod ka dito. Ang maliit na tapahan ng karbon ay dudurog sa iyo hanggang sa mamatay sa balon. In short, hindi mo kayang tumayo sa buhay mo. Nang marinig ito ni Lian, nagalit siya. Ang croupier, na nagtrabaho ng husto sa Macau sa loob ng maraming taon, ay nakatipid ng pera at bumalik sa Oris Hill upang maghanda para sa elderly life. Ngunit hiniling sa kanya ni Horia na mag-set up ng isang set para kay Elaine. Hindi mahalaga ang set na ito, dumating ang minahan ng karbon, at pagkatapos ay nabuhay siya sa dilim at impyerno. Kaya paanong hindi niya kinasusuklaman si Horia sa kanyang puso? Nakikinig sa mga salita ni Horia ngayon, ang kanyang buong katawan ay bigo na. Naramdaman niya saglit na kumikiliti ang utak niya, kaya pinulot niya ang isang dakot na kawit na bakal mula sa lupa na espesyal na ginamit upang hilahin ang karbon, at kumaway patungo kay Horia. Hindi inasahan ni Horia na ang mabahong babaeng ito ay maglakas loob na bugbugin siya. At ginalaw niya ang kawit na bakal nang makaakyat siya. Siya ay takot at mabilis na tumakbo palayo, pero medyo late na siya nagsimula, kaya nasalo siya ng bakal. Ang kawit na bakal ay nakakabit pa sa matigas na karbon, hindi banggitin ang laman. Naramdaman ni Horia ang kawit ay parang kawit na tumutusok sa laman ng kanyang guya, at pagkatapos ay mayroong isang matalim sakit. Napatulala siya at bumagsak sa lupa. Sa oras na ito, duguan ang kanyang guya at mukhang nakakatakot. Natakot si Horia, alam na alam niya sa kanyang puso ang lahat ng ito. Ang tapahan ng karbon ay napakarumi, at ang kawit na bakal ay may kalawang at uling. Alam niyang maraming bakterya ang natagos nito at nahawa sa kanya. Tsaka halatang nawala na ng malay si Lian na nasa harapan niya at ang banta sa sarili niya ay medyo malaki. Kaya't nagmamadali siyang sumigaw, "Lian, nangahas kang hawakan ako, gusto mo pa bang mabuhay?" Namumula ang mga mata ni Lian sa oras na ito, at nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabi, "Napinsala mo ako, ang punto kung nasaan ako ngayon, upang ako ay manatili sa kadiliman habang buhay, at ikaw ay mamatay kasama ko." Pagkatapos nito, marahas niyang hinugot ang kawit na bakal mula sa kanyang guya, at pagkatapos ay gagawin na niya idikit sa mukha ni Horia. Kabanata 1067.
Ito. Sa sobrang takot ni Horia ay gumulong siya ng ilang beses sa lupa, sa takot na tatamaan talaga ng hook ang mukha niya. Mukhang nakakatakot ang bagay na yon. Ngunit ang binti ni Horia ay nasugatan pagkatapos ng lahat. Kahit na kaya niyang iwasan si Lian, hinahabol at binubugbog siya ni Lian. Ayon sa postura na ito, maaga pa o mamaya dugo ang abusuhin siya ni Lian. Tatakbo na sana si Horia, ngunit biglang sumakit ang kanyang binti at nahulog siya sa lupa. Nang makabawi, sumugod si Lian, pinulot ang malaking kawit at diretsyong hinampas sa kanyang ulo. Sa oras na ito, hindi na ito naiwasan ni Horia. Pumikit siya sa kawalan ng pag-asa, nag-iisip na patay na siya ngayon. Ngunit sa sandaling ito, ilang Toyota overbearing na sasakyan ang biglang pumasok. Ang nakasisilaw na mga ilaw ng kotse ay direktang tumama sa mukha ni Lian, at isang grupo ng mga tao ang tumalon palabas ng sasakyan. Tinuro ng isa si Lian ng baril. What the fuck? Ibaba mo ang kawit na yan. Nagulat si Lian sa labanang ito. Pagkatapos ng lahat, nagtrabaho siya sa mga kasino ng Macau sa loob ng maraming taon. Siya ay well-informed at alam sa isang sulyap kung anong uri ng tao ang may kung anong uri ng lakas. Bagamat kakilakilabot ang mga security guard at supervisor ng Black Coal Mine, sila ay walang baril. Mukhang mas malaki ng kaunti ang grupong ito ng mga tao, kaya nanginginig siya at inihagis ang kawit na bakal sa lupa. Sa oras na ito, ang pinuno ng isang mabilog na nasa katanghaliang gulang na lalaki ay lumakad papunta kay Horia. Binuksan ang isang larawan mula sa kanyang mobile phone at tumingin kay Horia. Pagkatapos ay nagtanong, "Ikaw ba si Horia?" Tumango si Horia sa gulat. "Ako si Horia. Sino ka?" Tumango ang nasa katanghaliang gulang na lalaki at mahinang nagsabi, "Hello, Mrs. Wilson. Magpakilala ako. Ako ay mula sa pamilyang Wu ng Suzhou. Ang pangalan ko ay Tianzong. Nandito ako para ihatid ka sa Suzhou." Nataranta si Horia at maingat na sinabi, "Hello, Mr. Tianzong. Parang hindi ko kilala ang pamilya Wu." Walang ano-anong sinabi ni Tianzong. "Alam ng aming young master na pinadala ka dito ni Charlie. Kaya partikular niyang hiniling sa akin na pumunta at iligtas ka. May something ang young master namin upang sabihin sa'yo, at pagkatapos ay hayaan kang makita ang iyong pamilya." Takang tanong ni Horia, "Totoo ba ang sinabi mo? Ililigtas mo ba talaga ako at hayaan mo akong makita ang aking pamilya?"
Nagtanong si Tianzong sa malamig na boses, kung hindi, sa tingin mo ba ay pupunta ako hanggang sa lugar na ito, para subukan kang asarin? Nang marinig ito ni Horia, tuwang-tuwa siya na halos mapaiyak na siya. Dahil dito, tuwang-tuwa siya kaya napaluha siya, tumango at sinabing, "Salamat, Master, salamat." Nang makitang marumi siya, sinabi ni Tianzong sa taong nasa likuran niya, "Dalhin mo siya sa iyong sasakyan." "Opo, boss," sabi ng lalaki, itinago ang pistol, at dinala si Horia sa kotse. Sa oras na ito, lumabas ang isang lalaki sa silid na nagmumura. Nagmumura ng hindi komportable. "Ano ginagawa niyo guys? Babae ko yan. Kukunin mo ba siya? Ipaubaya mo siya sa akin." Kumunat ang noo ni Tianzong at nagtanong, "Sino ka?" Ang lalaking ito ang supervisor ng black coal mine na ito. Kapag wala ang amo, siya ang emperador ng lupa dito. Kaya mayabang niyang sinabi, "Ako ang safety supervisor dito. Pumunta ka ba para batiin ang aming amo na si Lee? Sabihin ko sa'yo, ang aming boss na si Lee ay napakalakas dito." Malamig na sinabi ni Tianzong, "Hindi ka ba tinawag ng amo mo? Sabihin sa iyo na ang lugar na ito ay binili ng ating young master." Anong biro yan? Malamig na sumigaw ang supervisor. Ibinenta talaga ni Boss Lee ang lugar na ito. Tiyak ay sasabihin niya sa akin. Sa tingin ko kayo ay may masamang intensyon. Gusto mong sunggaban ang babae ko? Kabanata 1068. Tumingin si Tianzong kay Horia at nagtanong, "Ano ang problema? Babae ka ba niya?" Umiyak si Horia at sinabing, "Hindi, hindi. Pinilit lang niya ako." Tumingin si Tianzong sa supervisor at malamig na sinabi, "Dahil hindi niya inaamin na siya ay iyong babae, kaya hindi mo dapat ako ginugulo dito." Sa panahong ito, ang tagapangasiwa na paglingkuran ni Horia ay naghihintay na sa kanya. Siya ay walang iba kundi isang rural na lumang sombrero, na nakaranas ng ganitong uri na maputi at malambing na babae mula sa lungsod. Kaya matagal na siyang nalulong kay Horia. Ngayong nakikita ng mga taong ito na gustong ilayo si Horia, natural na 10,000 siyang hindi nasisiyahan. Kaya malamig niyang sinabi, "Wala akong pakialam kung ano ang mayroon ka o kung ano ang wala sa iyo. Kung ano ang nakakainis, sasabihin ko sa iyong muli, siya ang aking babae." Malamig na sumimangot si Tianzong, "Ito ang sarili mong kamatayan, kaya huwag mong sabihin hindi kita binigyan ng Pagkakataon. Pagkatapos niyang magsalita ay agad siyang naglabas ng isang maitim na pistola sa kanyang baywang. Nakatutok ang baril sa tagapangasiwa, at walang pag-aalinlangan na hinayla ang gatilyo. Sa isang putok, isang dila ng apoy ang bumulwak mula sa dulo ng baril, at isang bala ang agad na tumagos sa noo ng tagapangasiwa. Ang visor na mayabang ngayon ay naging bangkay sa isang iglap. Sa sobrang takot ni Horia ay napasigaw siya, ngunit si Lian ay may bahagyang pananabik sa kanyang mga mata. Pakiramdam niya ay may pagkakataon siyang mabuhay. Kaya dali-dali niyang sinabi kay Tianzong, "Itong kuya, nabihag din tayo dito. Pakiligtas din kami." Nang marinig ito, nagmamadaling sinabi ni Horia, "Huwag mo siyang kunin, halos patayin niya ako kanina." Tumingin si Tianzong kay Horia at nagtanong, "Kaaway mo ba ang babaeng ito?" Agad na tumango si Horia at bumulong, "Oo, kaaway ko siya, at papatayin niya ako." Nabalisa si Lian at nagmamadaling sinabi, "Horia, huwag kang magsalita ng walang kabuluhan. Kailan ako?" Bago pa matapos magsalita si Lian ay biglang tumunog ang putok ng baril. Nagulat si Horia. At muli, itinaas ni Tianzong ang kanyang pistol sa oras na ito, at ang kaharap na si Lian ay tinamaan. At si Lian na kanina pa nagsasalita, puno na ng dugo ang mukha niya sa mga oras na ito. Natigilan siya saglit, at pagkatapos ay bumagsak sa lupa. Talagang binaril ni Tianzong si Lian hanggang sa mamatay. Hindi inaasahan ni Horia na papatayin ni Tianzong ang dalawang tao sa isang kisap mata, nanginginig sa takot. At biglang humagulgol ang mga kapamilya ni Lian at sumugod sa kanyang katawan. Hindi nila inaasahan na mamatay si Lian na kanina lang ay buhay. Ngunit wala silang anumang pagpipilian. Hindi sila nang ahas na maghayganti kay Tianzong at Horia, kaya tanging bangkay na lang ang iniyakan nila. Hindi gaanong pinansin ni Tianzong ang pamilyang nasa harapan niya. Lumingon siya at sinabi sa mga nakababatang kapatid sa paligid niya. Naghihintay na ang eroplano sa paliparan, tayo na at umalis na tayo. Ang gulat na si Horia ay agad na tumulak sa isang dominanteng kotse. Sumakay din si Tianzong sa sasakyan pagdating niya. Nang umikot ang sasakyan, binuksan niya ang bintana at itinuro ang pamilya ni Lian. Hangga't sumugod ang kanyang pamilya, papatayin niya agad. Sa kabutihang palad, ang pamilya ni Lian ay natakot kaya hindi sila nang ahas na sumugod. Kaagad pagkatapos nito, ang convoy ay nagmaneho palayo sa Black Coal Mine patungo sa lokal na paliparan. Kabanata 1069, Ang Black Coal Mine kung saan naroon si Horia, ay matatagpuan sa Jin Province sa hilagang kanluran ng bansa, na isang probinsya na mayaman sa suka at coal. Ito ay 1 o 2,000 kilometro ang layo mula sa Suzhou sa Timog Silangan. Kung gusto mong direktang magmaneho pabalik, aabutin ito ng isang araw at isang gabi. Hinikayat siya ng young master na si Roger, kaya direktang ipinadala niya ang pribadong jet ni Wu. Inabot ng halos 3 oras ang convoy bago ito umalis sa malalim na bundok, at dumating sa lokal na paliparan. Sa paliparan sa oras na ito, isang Gulfstream na eroplano ng pamilya Wu ang nakapark. Hindi pinangarap ni Horia na magiging private jet ang maghahatid sa kanya sa Suzhou. Dinala siya ni Tianzong sa eroplano, nang makita niya ang marangyang loob na parang palasyo. Halos mawala na ang mga mata niya. Nang makitang marumi siya, sumimangot si Tianzong at sinabi sa kanya, may banyo sa likod ng eroplano kung saan maaari kang maligo. Pumasok ka na at maligo. Huwag mong dumihan ang eroplano ng master. Mabilis na tumango si Horia at maingat na pumunta sa likuran ng private jet. Oo naman tama, may napakarangyang banyo dito, kahit na ito ay maliit, maaari siyang kumuha ng shower, na talagang hindi pangkaraniwan. Nang maliligo na siya, nagsimula ng gumulong ang eroplano. Nakikita ang eroplano ay malapit ng lumipad. Lahat ay nakaupo sa upuan at nag-seatbelt, ngunit natatakot siya na baka madungisan ang upuan. Tumayo siya ang mahigpit na humawak sa handrail. Naligo si Horia sa banyo hanggang sa lumipad ang eroplano, umakyat at nagsimulang lumipad ng maayos. Pagkatapos maligo, maingat na umupo si Horia sa upuan na suot ang bagong damit na dala ng mga service staff, na naghihintay sa kanyang susunod na kapalaran. Hindi tanga si Horia, bagamat hindi niya alam kung bakit dumating ang pamilyang Wu upang iligtas siya. Makatitiyak siyang walang libreng tanghal iyan sa mundo, at ang pamilyang Wu ay dapat na siya ay pakinabangan upang iligtas ang kanilang mga sarili. Nang maglaon, naisip niya muli ang kanyang pamilya. Hindi niya alam na sa oras na ito, ang kanyang asawa, ang kanyang anak na lalaki at anak na babae, ay nag-iisip na kinuha niya ang lahat ng pera mula sa pamilya, at tumakbo kasama ang isang lalaki. Ni hindi niya alam na galit na sa kanya ang kanyang pamilya sa oras na ito. Sa sandaling ito, ang tanging iniisip niya ay ang kanyang pamilya. Na-miss niya ang kanyang asawa, ang kanyang mga anak, Sa katunayan, si Horia ay talagang hindi isang matubig na babae. Magkasama sila ni Noah sa napakatagal na panahon. At lagi nilang nais na mamuhay ng magandang buhay sa tahanan, at hindi kailanman nagkaroon ng dobleng puso. Ngunit mula nang ipadala siya sa Black Coal Mine, ipinagkanulo na niya ang kanyang asawa halos araw-araw, at mayroon pa rin siyang kasuklam-suklam na lumang sombrero sa kanayunan, na nagparamdam sa kanya ng pag-aalala. Hindi niya alam kung dadamay sa kanya ang kanyang asawa, o sisisihin siya sa pagbibigay ng isang cuckold, kung alam niya ang nangyari sa kanya sa panahong ito. Sa pag-iisip nito, nagpasya si Horia na itago ang bagay na ito sa kanyang puso at hinding-hindi babanggitin ito sa sinuman. Nang dumating ang eroplano sa Suzhou, madilim na ang kalangitan. Naghihintay na rito ang motorcade ng pamilya Wu, at dumating na ang eroplano, kaya direktang dinala nila si Horia sa villa ng pamilya Wu. Kagabi, hindi natulog ang ama o anak ng pamilya Wu. Hindi nila hinihintay si Horia, ngunit hindi talaga sila makatulog dahil sa malaking panloob at panlabas na problema. Hindi lamang silang dalawa, kundi ang ilang mga kapatid ni Regnar, at ang kanilang mga anak, ang kabuuang 20 o 30 direktang kamag-anak, nakaupo sa sala buong gabi. Ang video ni Nanshan at ang mga pangunahing miyembro ng Beggar Gang na nahuli sa ilog ay kumakalat pa rin sa internet. At lahat ng nakakita sa video na ito ay nagalit sa pamilya Wu ng hindi mabilang na beses sa kanilang mga puso. Kaya naman, bumaba pa rin ang reputasyon ng pamilya Wu. Kabanata 1070. Sa ilalim ng gayong mga kalagayan, ang lahat sa pamilyang Wu ay nataranta at hindi maaaring matulog. Nang dinala si Horia sa bahay ni Wu, hindi siya pinayagan ni Tianzong na pumunta direkta sa sala, ngunit pansamantalang inayos siya sa living area ng kanyang mga subordinate, at pagkatapos ay lumapit siya at inimbitahan sina Regnar at Roger. Nabalitaan nilang ibinalik si Horia, at pinuntahan siya ng mag-ama ng magkasama. Sa sandaling magkita sila, lumuhod si Horia sa lupa at yumuko sa kanila. Nagpasalamat sa kanila para sa kanilang biyaya na nagal iligtas buhay. Blanco ang sinabi ni Roger, "Horia, iniligtas ka namin hindi dahil nakiramay kami sa iyo, ngunit dahil gusto naming gawin mo ang mga bagay para sa amin." Nagmamadaling nagtanong si Horia, "Ano ang gusto mong gawin ko?" Kinagat ni Roger ang kanyang mga ngipin at sinabing, "Alam kong may galit ka kay Charlie, at ako rin ay may galit kay Charlie.
Tatanungin kita ng isang pangungusap, gusto mo bang maghiganti kay Charlie? Galit na sabi ni Horia, muntik na akong patayin ng buweset na Charlie na yon at pinahirapan, gusto ko siyang durugin. Tumango si Roger na may kasiyahan at sinabing, mabuti naman, kung ganoon, pakakawalan na kita pabalik sa Ores Hill. Ang iyong gawain ay gawin ang lahat para makapaghiganti sa pamilya ni Charlie ng buong lakas. Sumang-ayon si Horia ng walang pag-aalinlangan, kahit na walang sinabi si Roger, kapag mayroon siyang pagkakataong bumalik, tiyak na maghihiganti siya kay Charlie. Pagkatapos sumang-ayon, hindi napigilan ni Horia na magtanong, nga pala, Mr. Regnar, kilala mo ang asawa ko, anak ko at biyenan ko, ano ang sitwasyon ngayon? Ngumiti si Roger, kaawa-awa sila ngayon, dinala sila sa detention center ni Charlie, at hindi pa sila pinakawalan. Ah, kinakabahang tanong ni Horia nang mabalitaan niyang nakapasok na ang buong pamilya niya sa detention center. Ano ang problema? Ayos lang ba sila? Kailan sila makakalabas? Sabi ni Roger, dinala sila sa detention center dahil sa inayos ni Charlie. Sa palagay ko ay dapat na galit na galit sila kay Charlie ngayon. Kinakabahang tanong ni Horia, Mr. Wu, pwede mo bang palayain ang pamilya ko? Nakikiusap ako sa'yo. Walang pakialam na sinabi ni Roger, syempre kaya ko silang palayain, pero gusto kong tanungin ka, kung papalayain ko sila, makikinig ba sila sa akin at lalaban kay Charlie? Paulit-ulit na tumango si Horia. Oo, gagawin nila. To be honest, ang buong pamilya namin ay nagdusa ng husto dahil kay Charlie. Ang Wilson Group ng aking biyenan ay winasak ni Charlie. Nawala din ang mga ipon ko sa aking asawa dahil kay Charlie. Ang anak ko dapat ang tagapagmana ng Wilson Group, pero in the end nawala at naging basahan. Salamat sa kanya. Ang aking anak na babae ay dapat napakasalan ng pamilya White ng Ores Hill, at maging manugang na babae. Ngunit pagkatapos makipaglaro sa kanya ng pamilya ng White, nakipaghiwalay sila sa kanya. Itong lahat ay dahil kay Charlie. Nang pinag-uusapan ito, galit na galit si Horia na halos napuno na ang buong katawan niya at nanginginig siya ng husto sa galit. Sa oras na ito, siya ay emosyonal na wala sa kontrol, at siya ay nalungkot at umiyak. Ako ay ipinadala sa madilim na minahan ng karbon. Pagkatapos ng mahabang impyernong buhay, ang buhay ay mas masahol pa sa kamatayan araw-araw, at ilang beses akong muntik magpakamatay, at lahat ng ito ay dahil kay Charlie.
Ang aming pamilya ay hindi katulad ng espiritu sa kanya. Nagkatinginan sina Roger at ang kanyang ama na si Regnar. Napuno ng saya ang mga mata. Ang kanya na gusto nila ay isang taong may nakamamatay na puot kay Charlie. Ang limang miyembro ng pamilyang Wilson ay pawang mga mortal na kaaway ni Charlie. Basta sila ay inilabas at ipinadala sa ilalim ng ilong ni Charlie. Tiyak na hindi komportable si Charlie. Sila ang perpektong unang miyembro ng grupo ng Canyon. Sa ganitong paraan, ang enerhiya ni Charlie ay hindi maiwasang mapigil sa maraming paraan. At ang pamilya Wu ay magkakaroon din ng mas maraming pagkakataon para salakayin siya.